Ano, kinagat na.
Matapang na. Na, sorry.
Sabihin niya, hindi ko makukuha to ah. <laughs> Ayaw na niya. Galit na.
Pet.
Hindi na niya bibitawan yan pag binigay mo. Mauubusan yung isa.
Wait.
Bigyan mo lang siya. <laughs> Nangat-ngat kin, no? Wala. Bigay mo na dun sa isa. Wala na, Poy. Siya ang nanalo.
Wala na. Inano ko na.
Ayun, no? Kinakain na, te.
Ha?
Kinakain na. Oh, wawa. Si Popoy. Nasaan na?